Kain po tayo. Mabilis ang kain lang kasi may klase pa ako. 12:45. Una ko pala, longganisa tsaka sarsyadong isda. May mga dumadating na ng mga estudyante. Ang aaga. Sabagay magta-time na. Kain po tayo. Ako lang po yung kumakain ngayon dito kasi yung asawa ko may pinuntahan, may inasikaso sa work immersion. So, nandun siya ngayon sa division office. Ito pala guys, sarsyadong isda. So, kagabi linuto ko to. So, may tira pa. Kaya ito yung pinangbaon namin ngayon. So, eto, titira ko sa asawa ko pagdating. Ganun yung buhay namin dito. Pag teacher ka, hindi mo hawak yung oras mo. Kahit madali lang kumain. Kasi, maya-maya, nandun na yung mga estudyante. Kahit minsan, hindi ka pa namumulpos. Haharap ka na sa mga estudyante mo.
Pero masaya. Nakaka-enjoy. Senior high school pala guys yung tinuturuan namin ng asawa ko. Okay. So, hindi ko na naubos. Oras na. So, maraming salamat guys sa panonood. Bye-bye!